Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante, ka-super mini-mart. Nandito na naman ang Madam Negosyante na nagsasabi, hindi lahat ng maganda nasa PBB. <laughs> Ang iba, super tendera! Hello, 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 hello! Magandang buhay at mabuhay! Welcome back again sa ating channel. And for today's video, ang pag-uusapan natin ngayong hapon na ito ay all about Super CC. Ano ang Super CC, Madam? Ang Super Credit Card. Meron ka na ba nito? Dahil ako, meron na nito. At ito ay lagi kong binibida tuwing ako ay nagpo-Puregold. Ang ating mode of payment ay credit card. Kaya marami nagtatanong sa comment section, nagpi-PM sa akin, "Madam, paano ba kumuha ng credit card? Madam, ganito, ganyan, ganyan, ganan." Ang daming tanong. Oo. So, paano nga ba ako nagkaroon ng credit card? So, last last year ako nagkaroon ng credit card. Nung time na gustong-gusto ko magkaroon ng credit card kasi nga, gusto ko yung mayroon akong extra pondo na pwede akong anytime makapamili, di ba? Yung hindi lang yung pera ng tindahan yung hawak natin kasi, di ba, dito sa negosyo natin, hindi natin hawak yung presyuhan ng ibang items. Dumadating sa point na nagmamahal ng ganito. Kaya tayo, pag wala tayong enough na ipon, eh di nga wala tayong pang extra, pang imbak ng ibang produkto. Lalo na kung magmamahal ito, no? Kaya dumating sa point na gusto ko magkaroon ng credit card. So ito si Indoy, kontrabida. Kontrabido talaga sa akin. Sabi niya sa akin, "Credit card, credit card, lulubog ka dyan sa credit card." Anong lulubog? Hindi credit card ang magkokontrol sa akin. Tayo ang magkokontrol sa credit card natin. Di ba ganun? <laughs> Hindi credit card magkokontrol sa atin. Tayo ang magkokontrol sa credit card natin. Kasi ito yung kaya ayaw ng karamihan magkaroon ng credit card. Kasi parang ang thinking nila, lulubog ka dyan, lulubog ka sa utang. Eh di nasa iyo yan. Nasa personality mo yon kung ikaw mismo gastadara ka, gastadora ka, ay hindi talaga pwede sa'yo ang credit card. Kasi ang credit card, chok, chok, chok. Di ba? Makita ka, ay may credit, chok, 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 di ba? Napakadali lang. Oo. Pero sa ating negosyante, maganda kung mayroon tayong backup na credit card. Kasi in case na may mga magmamahal dyan, na pwedeng gamitin ang credit card, o di pwede meron tayong ipangkakaskas. Opo, wait lang. Kaya ayun. So, bago ako nagkaroon ng credit card, ang dami kong pinagdaanan. Pumunta ako dun sa aking mother bank. So, sabi kasi gusto ko mag-apply ng credit card. Kaso, hindi ako na-aprubahan kasi nga, ang kailangan nila, mayroon kang maintaining balance sa account mo ng kailangan maka 160 to 200K in 6 months. Yung hindi nababawasan, as in, naka-maintain siya na 160. Eh, yung pera ko dun sa aking bank, ilabas-pasok dahil nga ginagamit natin pang GCash. So, pag kailangan natin ng fund transfer, mag-ano tayo, mag-withdraw tayo doon, magka-cash in tayo doon. Tapos pag nakaipon na naman tayo ng pera, di-deposit. So, ganun lang. So, hindi ako nagme-maintain talaga sa ganun. So, ex na ako doon, hindi na ako na-approvean. Punta naman ako sa BDO.
Pumunta nga naman ako ng BDO. So, nag-cheka-cheka doon. Ang hinihingi naman nila ay kailangan nila ng mayroong Certificate of Registration sa BIR. So, wala ako noon. So, hindi na naman naaprubahan. Ngayon, yung kapatid ko, ang dami kasing ano ng credit card yung kapatid ko. Sabi ko sa kanya, ilakad mo ako doon sa kakilala mo na naghahawak ng BDO na credit card. So, ayun, nagpasa lang ako ng ID, tapos yung account number ko sa BDO. Tapos, hindi ko in-expect yun, nagulat ako may dumating na card dito sa tindahan. At ayun nga, mayroon agad ako super CC, ang saya-saya ko noon. Kasi nga, gold agad siya, nakakaloka. Tapos nagulat pa ako kasi yung aking credit limit agad noon ay 100K plus plus plus, no? So ayun, start na ako maggamit ng credit card. Usually ginagamit ko yung aking credit card sa Puregold talaga pag ako ay namimili. Sa Puregold at saka sa MerryMart. Kasi sa MerryMart, automatic nakalink yung aking ano doon. So automatic yun agad ang aking mode of payment. At saka dito sa BDO, ay dito sa Puregold, yun agad, talagang charge agad ako. So ang ginagawa ko kasi yan, halimbawa sa isang buwan, nagkakaskas agad ako sa Puregold, ganyan. Tapos nakakabenta agad ako dito. So pag may benta naman ako, iniipon agad ako, automatic deposit agad yan. Kasi baka kailanganin may magpa-cash in na malaki. So at least meron akong available money sa bank. So ganun lang aking ginagawa. At sa SM, yung mga meron tayong kinaskas dyan, nakabayad na si Super CC natin, yung ating chiller na yan, zero interest, 12 months to pay yan. Full paid na yan. Kaya ayan, automatic katas na yan ng ating tindahan kasi ang ating pinagbayad dyan ay galing din dito sa ating tindahan. At next natin na kinaskas, ang dami ko nang kinaskas sa aking credit card. Yung cellphone ko ngayon, ito yung bago. Yung aking cellphone na 12 months to pay, nakakadalawang buwan pa lang ata ako. <laughs> Yung doon sa credit card. Pero ang madalas ko talaga siyang gamitin sa grocery kasi nga yung credit card ko na yon ay nakalaan dito sa ating tindahan. Kaya walang magpapakaskas sa akin kasi nga dito yon sa tindahan. So ang ginagawa ko yan, habang kinakaskas ako, umaabot na uubos na yung aking credit limit. So at the end of the month naman, sinisigurado ko yan na mababayaran ko yung aking outstanding credit, yung aking outstanding balance para zero interest siya at bumalik agad yung aking credit limit. Kasi kung magbabayad ka lang ng iyong minimum amount or yung statement account amount, ano ba yung balance, ganon, hindi babalik yung iyong credit limit. So, paano ka ulit makakapag-purchase? So, ang aking ginagawa nga, sa loob ng isang buwan, ginagamit ko yung aking credit card. At the end of the month, pag malapit na yung aking due date, binabayaran ko yan ng buo. Halimbawa, umaabot siya ng halimbawa 50K, 76K, 86K, kailangan ko yung bayaran, yung buo na yan. Minsan paunti-unti, halimbawa kalahating buwan na, binabayaran ko na yung kalahati para bumalik lang yung aking credit limit, makapag-purchase ulit ako. Tapos at the end of the month, kailangan ko siyang bayaran ng buo para wala akong interest. Opo, ganun ang kagandahan ng credit card pag mayroon ka dito. Kasi kakaskas mo ngayon, Benta, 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 benta ka. So, pag nakaipon ka, i-deposit mo lang. Pag dumating yung due date mo, o di bayaran mo na. Kailangan bayaran mo siya before due date. Mag-ano ka ng mga 2 to 3 days before your due date. Kasi ako, hindi ko napansin yung aking due date. Nako, abutan. Ayun, nagkaroon ako ng finance charge. Ganon. Kaya ngayon, credit credit card na lang ako sa Puregold. Oo. At importante lang dito ha, pag may credit card ka, hawakan mo maigi yung benta mo. Kasi mapapansin mo yan, ba't ang dami kong benta? Kasi nga, di ba, hindi mo napapamili, naiipon siya. Baka isipin mo, nakaw, baka sabi mo, extra kita mo na ito. Isipin mo, lagi mayroon kang bayaran. Kaya nga ako, pag mayroon akong benta dito, automatic deposit agad yan sa bank. Kasi mabilis lang naman mag-deposit sa BDO, cash deposit lang naman sa machine. So, lagay ko na agad yun doon. At tapos, pag kailangan ko naman ng pang-fund sa GCash, na may nagpa-cash in na malaki, so pwede ko pa siya magamit. Di ba? Yun ang kagandahan. Kasi malayo pa naman ang due date mo ng iyong credit card. So, pwede mo muna yung nabenta mong pera, yung benta mo, pwede mong gamitin mo pag may nagpa-cash in na malaki o may magagamit ka. So, yun ang kagandahan na may credit card. Ang importante lang, masinop ka sa pera at responsableng credit card holder ka. Oo, kasi baka swipe, swipe, swipe ka lang dyan. Oo. Pag hindi mo yan nabayaran ng buo, halimbawa nakapag-purchase ka ng 100K at hindi mo yan nabayaran at the end of the month, so hindi mababalik sa'yo sa next month ang iyong credit limit dahil hindi mo yan nabayaran. Pag once nabayaran mo yan, saka lang babalik ang iyong credit limit. Kung ang credit limit mo halimbawa 100K at naubos mo na yon, wala ka na. O, kailangan mo yung bayaran. So pag wala kang pambayad dahil nagastos mo na yung pinagbentahan mo dito, o din magpi-penalty, magpi-penalty, mag-interest, mag-interest ka na. Ang alam ko, 3% interest ang credit card. So, ang kagandahan lang talaga sa credit card, ipag-purchase mo at the end of the month, bago mag-due, bayaran mo lahat para wala kang interest, wala kang penalty. Para ka lang parang nanghiram ka lang ng pera na walang tubo sa credit card. Kasi the more na nagpo-purchase ka, nagpo-purchase ka gamit yung credit card, lumalaki din ang iyong credit limit. Ngayon nga, medyo malaki-laki na rin yung aking credit limit at mayroon din ako naipon na points. Di ba? At ang kagandahan din na may credit card, tayo negosyante, in case of emergency, nagamit mo yung pera mo, nagkaroon ng emergency, magamit mo si credit card. Ngayon lahat, mayroon na nag-a-accept na ng mga credit card. O di ba? Paninda. O, basta importante lang, marunong ka magbayad <laughs> ng utang mo. So lahat naman tayo, lahat tayo, in general, dapat talaga responsable tayo sa mga utang natin. Okay? Kasi may nagsabi din sa akin, nagko-comment, buti pa si madam, hindi nawawala ng puhunan. Opo, kasi meron akong credit card. Pag wala akong cash on hand, cash, cash. Pag nakabenta, o deposit, bayad, o babalik agad yung credit limit ko, cash, cash ulit. So, ganun lang yung aking ginagawa. Diba? So, diskarte, diskarte na lang. O, kung ikaw meron ka naman dyan Halimbawa, madali lang mag-apply pag meron ka talagang account sa bangko. Tapos malaki-laki yung ipon mo doon, mabilis kang ano. Pero hindi ko lang sure kung mabibigyan ka din ng malaking credit limit. Kasi siguro ako, swerte ko lang kasi nilakad nga nung kapatid ko. So binigyan agad ako ng gold. At ganun, kasi ang sabi doon sa bank, ang ibibigay lang din naman pag nag-apply ako, mga 30K lang, mga 30K, 50K. Pero malaki na rin yung paikot-ikutin mo lang, ganun. So, sa ganda lang siguro sa akin, medyo malaki yung aking credit limit. Kaya <laughs> cash, cash here, cash, cash there, cash, cash everywhere. <laughs> MerryMart, cash, cash. Sa MerryMart, umaabot ako doon ng 100,000. Noon, nung malakas pa ako mag-purchase kay MerryMart. Ngayon kasi medyo madalang na lang ako kasi wala masyadong stocks minsan si MerryMart. So, dito ako kay Puregold naman. At saka pag sa SM, meron tayong mga kailangan bilhin. Alam ko yung kinaskas ko rin noon nung bumili ako ng ano namin, yung ano ba yun? Yung air cooler. Yun, kinaskas ko rin yun. Ang dami ko rin kinaskas sa SM. Nabayaran din na din naman sila. No? Makikita mo naman yan sa iyong statement of account. O siya, so yun lang ang aking share. Pwede rin sa mga ano, legit naman yun, yung mga nag-aalok sa SM. Hindi ko lang pinapansin yung dati, pero mas mabilis nga sila maglakad kasi mga ahente yun ng mga credit card. Basta importante lang, wag ka pag nanghingi ng cash, ay no, no, no. Kasi nga, sila pa nga nagbibigay ng mga headset, mga free-free ganyan eh. Kasi may kita na sila ata dun, mga ganun. At saka maging responsable ka talagang credit card holder. So yun lang ang aking paalala sa'yo. Maging masinop sa benta, i-deposit agad para anytime pagdating ng due mo, may pambayad kayo sa iyong credit card para malinis, walang dungis, malinis ang pangalan mo sa iyong credit card. Okay, dokie. So yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Ay, blah, blah, blah. Okay, credit card na yan, si Ka-Super Oy. Cash, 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 cash pa more. So maganda yan sa ating mga negosyante. Bye-bye.